Welcome back mga kaboksing! So kung atin nga pong matatandaan mga kaboksing, sa naging convention ng W B A nitong nakalipas na taon lamang na kung saan si mismong former four Division World Champion Nonito "The Filipino Flash" Donaire nga po ang mismong humiling sa W B A na isama ang kanyang pangalan sa top five ranking ng W B A sa Bantamweight Division para magkaroon ulit ito ng tsansa na mapalaban sa isang world title fight. Bagamat nanggaling nga po sa dalawang magkasunod na talo si Donaire, ay tulad ni pambansang kamao Manny Pacman Pacquiao ay inilagay nga po ng W B A si Donaire sa panglimang pwesto sa kanilang bagong update sa top fifteen ranking ng Bantamweight Division. At dahil dito ay pumutok nga po ang balitang formal ng pinag-utos ng W B A ang bakbakang Donaire kontra sa nasa pangwalong pwesto at pambato ng bansang Chile na si Andres Campos. May kartada nga po itong si Campos mga kaboksing na seventeen wins with six knockouts, dalawang talo, isang tabla at may edad na twenty-eight anyos lamang. At nanggaling nga po ito sa isang third round technical knockout win nitong nakalipas na buwan ng Abril lamang. Bagamat may edad na nga pong forty-two anyos ang ating kababayan at nanggaling pa sa dalawang magkasunod na talo, ay maraming boxing fans at analyst nga po ang naniniwala na malaki ang tsansa ni Donaire na makuha ang panalo at kalabanin ang kasalukuyang kampiyon ng W B A. Para nga po sa mga di nakakaalam, dating hawak ng undefeated Japanese champion na si Seiya Tsutsumi ang W B A champion belt. Ngunit sa kasamaang palad ay nagkaroon ito ng eye surgery, dahilan para di matuloy ang nakatakda sanang mandatory title defense nito sa dating may hawak ng interim champion belt na si Antonio Vargas. Dahil dito ay kasalukuyang champion in recess ang status ni Tsutsumi at posibleng si Antonio Vargas ang makakalaban ni Donaire kung magawa nitong makalusot kay Campos at kung di pa makakabalik si Tsutsumi para lumaban. At kung magawa nga pong mag-champion ulit ni Donaire sa edad na forty-two anyos, ay mababasag nito ang sariling record bilang oldest champion in boxing history sa bantamweight division. Dahil kunting trivia lang po mga kaboxing, sa edad na thirty-eight anyos ay naitala nga po ni Donaire ang world record na oldest champion sa bantamweight division nang talunin nito via fourth round knockout ang nooy undefeated champion na si Nordine Oubaali. Tatlong beses nga pong nagawang mapabagsak ni Donaire si Oubaali at naagaw ang titulo. Nagbigay nga din po ng pahayag si Donaire sa kanyang mga kritiko na nagsasabing dapat magretiro na ito dahil matanda na at halatang pera na lang daw ang habol ni Donaire kung bakit lumalaban pa ito. Diretsahan nga pong sinabi ni Donaire na di daw pwedeng pagbasihan ang edad kung kaya pa ba o hindi ng isang boksingero. Dahil tulad daw ni Pacquiao, bilang isang fighter ay nasa dugo na daw nito ang kagustuhang lumaban sa ibabaw ng lona at si Donaire lang daw ang mas nakakaalam kung kaya pa nitong lumaban. At di rin daw totoo na pera ang dahilan sa kanyang pagbabalik.
Sadyang hinahanap daw talaga ng katawan ni Donaire ang makipagbakbakan sa ibabaw ng lona. Dagdag ni Donaire ay matagal na sana itong napalaban kung di lang daw umaatras o nag-iiba ng direksyon ang mga boksingero na gusto nitong makalaban.
Uh, late June or early July, or, you know, in July. So, you know, we're just, I'm done trying to wait for, for fighters wanting to fight and saying they'll fight me, and then when it's time to fight, they run, they run the other way. So, you know, I'm here.
Uh, you know I'll be there.
Yeah, big shout out to the Bay Area, baby, always. <laughs>
All right, thank you, Nonito.